Alhamdulillah, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Uh, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay ako po ay magbibigay ng konting kaalaman na naman tungkol sa madalas na o kaya palaging itinatanong tungkol po sa pamamaraan ng business o pag, uh, pagtitinda katulad ng V-Mobile, uh, D X N, M-Global o ano pang mga katawagan dyan. Actually, paiba-iba lang naman ang katawagan pero iisa lang naman ang paraan. Paiba-iba ang katawagan pero iisa lang ang paraan. Ito po yung tinatawag natin na networking or pyramiding. Networking or pyramiding, ibig sabihin parang pyramid na ikaw ay nasa taas at meron kang sa baba ng mga tao na makakakuha ka ng points, nadadagdagan ng kita mo, ang sahod mo monthly, depende sa galaw ng nasa baba mo. Uh, iba't iba ang katawagan ng bawat uh, ano ba yan, bawat pangalan ng nagbi-business ng katulad nito. Meron silang tinatawag na diamond, ruby, kumbaga mga posisyon na itinatawag sa, sa isang tao na kapag siya ay nasa mataas na antas na. Ano nga ba ang hatol ng Islam sa bagay na ito? Madalas kasi tinatanong sa atin ito, Ustad, halal ba o haram ba ang M-Global, V-Mobile, o anumang mga pamamaraan ng business katulad nito? Actually, ang bagay na ito mga kapatid ay makabagong pamamaraan ng business. Pero maraming dahilan, maraming uh, batas bakit ito nap-, napapa-, napasok na bawal. Bakit ito nasabi na haram. Pinag-aralan po ito ng ating mga ulama sa kasalukuyan at marami silang nakita na naging dahilan na ito ay haram. Una, pinapasukan ito ng riba. Pinapasukan ito ng five six yung riba. Bakit? Hindi ka makakapasok dito kung hindi ka magbibigay ng membership fee. Hindi ka makakapasok dito kung walang tinatawag na membership fee. Na ang ibig sabihin, kailangan mo magbayad bago ka pumasok. Kailangan mo magbayad bago ka pumasok. Ngayon, bakit ang tao pumasok dito at nagbigay ka ng pera? Anong dahilan? Kasi gusto mo, gusto mo bumalik sa'yo na mas malaki kaysa binigay mong membership.
Kung nagbigay ka ng five hundred, one thousand, two thousand, five thousand, naghahangad ka na babalik sa'yo ng mas higit sa binigay mo. Parang pinahiram mo lang sa kanila yon at naghahangad ka na babalik sa'yo at parang sinisigurado mo na kailangan makabalik yun at sobra. So yun yung five six na sinasabi natin. Okay, five six yun. Malinaw yun na five six. Pangalawa, ang bagay na ito, mga kapatid, ay walang kasiguraduhan na business. Ang Rasul sallallahu alaihi wasallam sinabi niya, Naha an bay'il gharar. Ipinagbawal ng propeta ang pagbibisnis ng walang kasiguraduhan. Kumbaga walang kasiguraduhan magsasaksis ka kasi ang nagsasaksis lang naman sa taas eh. Pangatlo, ang bagay na ito ay kinukuha mo yung points, pagod ng kasama mo na hindi mo naman pinaghirapan. Yung pinaghirapan ng kasama mo, kinukuha mo, napupunta sa'yo, napupunta yung pagod nila sa'yo, yung ginagastos nila sa points mo at kumikita ka doon. Pang-apat, nagsisinungaling ka dito. Bakit? Palagi mong pinupromote yung mga kasama mo, yung mga produkto na yan, samantalang hindi naman yan ang gusto mo, ang purpose mo. Ang gusto mo, pumasok sila at maging tao mo. Gusto mo, pumasok sila at maging tao mo. So, panglima, pandaraya. Bakit? Ang yumayaman nasa taas eh. Yung mga nasa baba, halos taon-taon, ilang taon na silang member. Hindi pa rin yumayaman. Palagi sinasabi, para bumili siya ng bumili, mag-recruit na mag-recruit, ikaw naman ang kumikita. So, hanggang doon na lamang po. Pasensya na po at gusto ko sanang dagdagan. Kaso, uh, busy po ako ngayon. Wasallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.